Guys, uh, nasisira na ang aming bubong dahil sa katagalan na rin nito ang ating uh, seminaryo.
Huwag naman sa katagalan.
Ah, ano ba?
Sa ulan lang.
<laughs> So, matagal na rin ang ating seminaryo eh. Kaya napasok ng uh, tubig itong kisame at uh, ito ang resulta. Kaya natutuklap hanggang masisira. So dito rin sa kabila, ganun din po ang nangyari. Kasi hindi yan matutuklap kung walang tubig na papasok. Meaning, meron po talaga siyang uh, tawag nito, uh, sira at butas sa ilalim o doon sa may rooftop. At dito rin po sa ating dorm three, ayan o, na kung saan, buti nga lang hindi masyadong malaki. Pero ganun pa man, yan pa rin o, ang laki.
So, send your donations.
<laughs> So, nanawagan po tayo sa ating mga ex-seminarians din, sa mga professionals na. At sa lahat po ng ating mga tita, mga kakilala sa buong mundo, Pilipinas man, outside Philippines, kailangan po namin ang iyong tulong kung mayroon kayong mga maraming blessing, kahit twenty-five centimo, at pag-isa, pag-isahin yan, malaki na yan. At ganoon din po dito sa ating uh, uh, dorm five actually. So actually, uh, kailangan talaga ng repaint at saka uh, reconstruct ating kisame. Then marami na pong sira, lalong-lalo na rin sa chapel. So nanawagan po ang sponsor ni Leandro. <laughs> Kala mo ah. <laughs> So yan guys. Yan o. Christian from Nasugbu, Batangas. So tinecheck po natin kasi nung itong nakaraang araw, itong ano, talagang ang lakas ng buhos ng ulan at uh, ulan, uh, tubig dito sa loob ng dorm three. So nasa dorm three po tayo. Ito lang talaga yung sira dito. Pero kailangan talaga ito, hindi lamang ito ng ating uh, i-reconstruct o ating uh, papalitan. Buo. Buo siya at uh, well, kailangan po natin ng mga tulong financial sa mga kakilala natin at sa mga gustong tumulong sa ating seminaryo. Kasi sa katagalan na rin po ang ating seminaryo. No? So yun lang ang uh, may problema at may problema din po doon sa uh, chapel. Ito po ang aming uh, ang makikita natin sa taas pag nasa second, nandito tayo sa second floor ng ating seminaryo. Ayan o. So ito po ang kanilang study hall. Yan.
So isa-isa po sila sa isa-isa pong table sila lahat, isa-isa din pong uh, uh, tawag dito ng computer. Pero yung ibang computer po natin dito ay medyo may mga sira na at yung iba talagang uh, nag-retired na. Ito ang ating uh, computer laboratory or gitawag uh, computer lab. Ayan po. Yung iba talagang uh, wasak at uh, uh, tawag nito, uh, sira na talaga yung computer natin. Kaya nanawagan po natin o tinatawagan po natin lahat po ating mga kakilala o sa mga gustong tumulong sa ating seminaryo, lalong-lalo na sa mga mga material sa loob ng seminaryo para sa ating mga kabataan na gusto magpari, no? Maging sundalo ni Kristo, at meron din po silang mga mga gamit na mga computers, no? So ito ay kailangan talaga sa kanilang pag-aaral. The Study Hall of Clerics Regular of Saint Paul. Noon talaga, nung time pa namin, hanggang dito yung uh, table, no? Dahil sa dami po namin. Ngayon po ay ang aming seminarista, we have thirteen uh, new seminarians and we have oh, uh, eleven old seminarians. All in all, uh, they are twenty-four seminarians this school year, two thousand twenty-four to two thousand twenty-five. Ah, napaka-relax ng ating ano. Ayan, oh. Isa din po ang ating kuya dito from Masbate, John Del Guanzon. Ayan, oh. Napaka-relax. Isa po yung uh, Chinese dito eh. <laughs> So guys, ito po ang ating laboratory. Yan si Jaden. Ah, laboratory. Library. No? Pasok po tayo sa ating library. So, this is it, Pansit, ang ating hitsura ng ating library. Simula noon ay iba po ang itsura. Ngayon po ay bago na naman since two thousand fifteen or two thousand thirteen, I think. So, baka sabihin nila na may, may library ba ang uh, seminary? Yes, we have a library. Hindi mawala yan. No? Mayroon ng T V dito, pero hindi pa nga ma-install-install. Ay kailangan pa ng uh, wire o ng uh, cable. Cable wire para uh, siya po ay gagana. Noon talaga, ang itsura po noon ay noong time namin ay talagang harang-harang dyan. No? Yung iba natutulog dito after ng uh, <laughs> after ng uh, ng tawag nito, siesta ng alas dos. Pag alas dos, pupunta dito sa uh, library at magtatago at doon matutulog sa kabila at sa ila sa likod nitong ating uh, mga stand, no, ng mga mga libro o mga books.
So, yun ang ating, ito ang ating library na, ang mga books na kung saan ay mga lumang-luma na kailangan pa natin itong uh, uh, ayusin para mailagay po natin dito sa ating uh, library. At hindi yung at, at yung mga libro na hindi na pwede, atin na po itong uh, ibabasura. Ayan o, ating mga libro na kailangan natin basahin, mga uh, breviary at iba pa. Galing naman ang tag-mapper.
Pasok na para marami tayong magmap dito. <laughs> Maglinis.
So this is the father's room. Hall hallway. Yan po. Ito yung mga kwarto ng mga pari. At sa baba naman dito ay mga kwarto ng mga bisita mula po sa iba't ibang lugar, Luzon, Visayas at Mindanao and outside Philippines.